Yan guys, ipagpapatuloy lang po namin yung mga pagpupulot po nitong mga empty bottle. Nakakatulong kami guys sa kalikasan. At kahit papaano guys, ay kumikita naman kahit papaano ng konti.
Mm.
Napakalaking bagay na rin yung mga nagagawa namin. Ano ba yan? Uh, libangan. Hindi lang sa libangan. Kumbaga, bukod sa sumasahod, nakaka-enjoy at saka yan, nakakalibang at kumikita kahit papaano.
Nakaka-enjoy din. Nakakalibang talaga. Mm.
Ah, yan. Yan yung mga ugaling Bicol talagang ini sa aram ko ini sanay ini sa dito sa ano sa mga manuyog ano sa oh sanay ini si ano sanay ini sa manuyog si ano.
<laughs> Mm, ah, sa manuyog. Mahilig.
Ako naman ano may mga experience man arugaan sa mga nagtatarabang-tabang man siya na pero sa mga ano wara uh, ta sentro man kami kidaraga.
Mm.
Hmm. Ayan no. Magayon na ng ano guys ang project ni ano na sige lang pamumurot niya after tabi kan trabaho niya diretso namumurot siya kay mga ano.
Diretso purot.
Oo.
Mm.
Yan guys, pagkatapos ng trabaho niya, ito yung ginagawa niya. Namumulot siya ng mga empty bottle. After niyan, pag uh, pwede na pong dalhin dito sa uh, dito po sa Sparkle po. Yan, ito po yung machine ng Spark ay, Sparklo. Sparklo, di ba? Oh, Sparklo machine. Ito po yung Sparklo machine. Ito po hinulog ni Idol namin yung mga bote na mga pinampupulot po namin. Napakalaking bagay po ito. Unang-una sa kalikasan, nakakatulong kami sa kalikasan. At pangalawa, kumikita kahit papaano, kahit paunti-unti, naiipon namin.
Mm, tama, tama, totoo po yan.
Ah, tama. Ah, yun, totoo. Ah, bali, ilang buwan ka na rin, Idol, namumulot po nito?
<laughs> Yung mahigit isang buwan na.
Oh, sabi ni Idol Renato, isang buwan.
Mm.
Alam nyo guys kung ilan na po yung point niya?
one hundred fifty thousand points.
one hundred fifty thousand points. Equivalent po, ilang bote na po yung kung tutuusin natin, ang one hundred fifty thousand.
Ang dami nga. Isang bote, ten points.
Ah. Uh, hindi, mga yung bote, mga ilang bote na yon.
So,
Yung estimate mo lang sa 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 one hundred fifty points, ang dami na nun.
<laughs> oo, marami na.
Baka papatakan na nun ng mga fifty thousand na bote.
Mm, malamang, malamang.
Malamang lampas pa. Pero inyo guys ha, yung hindi natin, baka lumampas pa nun sa one hundred fifty thousand.
Lumampas.
one hundred fifty thousand points na po siya, one hundred fifty thousand. Baka nga sa one hundred fifty thousand, baka seventy-five thousand na bote na yon kung tutuusin, dahil halos kalahati lang yun eh.
Mm, ten points ang isang bote.
Oh, ten points. Oh, ten points sa bote. Parang ganun ang mangyayari, nasa seventy-five thousand na rin guys yung uh, napupulot ni Renato na nahihulog na po niya dito sa isang machine po ng Sparklo.
No,
Itong machine po ng Sparklo. Bali dalawa po guys yung machine po ng Sparklo dito. Ang lilinis po ng mga machine dito. But today, this time po guys, uh, wala po gaano mga pumupunta po dito. Uh, araw kasi guys ng linggo, pag linggo ng hapon, ngayon lang guys na nagkataon talagang wala talaga dito mga uh, naghuhulog po dito sa machine. Kaya maraming maraming salamat, uh, Idol Renato. Sa susunod, hindi lang naman dito yung huli na pagsasama natin dahil magbibisita rin ako sa bahay nila.
Opo, sige, sige.
May pag-uusapan kami na mga bagay. Isasama ko rin siya guys sa pagtulong sa mga tinutulungan ko para masanay silang mag-asawa dahil gusto rin talaga nila guys mag-vlog dahil total yung asawa niya guys ay nagre-reel. Sabi ko ipagpatuloy nila, mas mainam na silang couples po yung mag, magtutulungan uh, kaysa sa ibang tao yung makakasama niya na magbablog. Silang dalawa na lang guys na couples dahil kung sakali man na pagpalain sila, sa kanila naman yung guys, for future po nila yon. Kaya maraming maraming salamat po Idol Renato sa pagpaunlak mo na yun.
Walang ano man.
Oo, kahit mayain siya, sa Bicolano, uragon man gilayon yan, makusog ang buot kan, maurag man gilayon.
<laughs> Morang morang manggararay.
<laughs> Sige, ano mo na lang sa aki mo, mga mamagurang mo.
Yeah, sige.
Uh,
Um, kamusta tabi ka dyan sa Manito, ang sakang magurang na si Rodrigo Arnaldo Senior.
Rodrigo, si papa mo. Ayaw pa sa Sorsogon, ay sa sa Manito, sa Manito.
Mm. Yan, sa sa Manito. Mm.
Uh, shout out nga po pala dyan sa mga uh, Arnaldo family dyan po sa Manito. Uh, saan sa Manito?
Buyo, Manito Albay, eksaktong lokasyon.
Boyo Manito Albay. Ayan, mega mega lang shout out po sa mga taga Manito, especially po guys sa mga taga, sa mga Arnaldo family.
Mm.
Maraming maraming salamat po. Ini po ang mga Oragon Bicolano. Thank you so much guys. Maraming maraming salamat po. Lalo na na kay Idol sa pagpapaunlak niya.
<laughs>
Thank you so much. Yan, God bless po.
Walang ano man.
Sige po.